Mga idol, kukuha kami ng laing ng gabi. Ang lalaki nito, oh. Bukas maglaing naman tayo, ano?
Opo, kuya.
Ang laki nito. Ayan, oh. Ha? Ha? Ano, putol.
Naku po.
Ito mga idol, oh, ang ganda nito. Ibibilad natin ng isang ilang araw yan. Pero mas maganda pala yung nakabi, nakaaraw siya, ano, yung...
Opo, kuya. Ito nabibilad po.
Hindi, yung nakaaraw siya maganda yung ano, yung uh, balatan na. Mas maganda. Hindi na tayo mahirapan magbalat. Ayan po, ang dami nito, mga idol. Kukuha tayo. Ayan na, ang dami. Bukas la tayo maglalaing, ano, ayan o. Punong-puno po yan. Good morning, good morning. Namin para pupuntahan namin dito sa balag. Ito po yung tinatanggal mga idol. Oh. Ito, tingnan mo dito, Jeffrey. Ito po, yung pinakasanga niyang ito para po pupunta ron. Ayan po. Ayan o. Masarap po ito. Mainom. Ayos po sa saging. Magluluto pala ako sinigang na bangus. Ayan o. Good morning, good morning. Mga idol, ito. Kukunin ko, maglalaga ako. O kaya, gisa mo ano to, gisa mo sa giniling na ano, mga idol. Ito pa, batang bata. Ito, nakuha mo na yung buto nito. Good morning, good morning.
Oo, po.
Mga idol, libre lang po yung tubig. Yan, ang ganda. Yan, magpapadagdag kami ng tubig para maganda yung ano ng tilapia. Yan, oh. Sa, ang daming kuhol, mga idol. Yan, kuhol. Masarap na sinigang na mangga na manok. May papaya tayo dyan, may puso. Ito po, mangga pa. Sinipangsigang. Ayan, oh. Yun, oh. Good morning, good morning. Yung aking trip pagka umaga, yan, nagsasayaw-sayaw sila, yan. Ayan, naglalaro-laro, yan. Ayan. Ayan, ganda-ganda, mga idol. Marirelax yung mga tao rito namamasyal, mga idol. Ayan. Ayan. Eh, lagay natin sa aquarium. Ah, alat pala ko. Oh, yun, oh. Oh, ayan. Ang ganda nila. Kaya mo rito. Kaya rito po, no? Ang gaganda nila, oh. Ah, may tilapia pa. Ah, ito, ang ganda ng ano. Ah, ang ganda. Pabuhayin natin. Ayan, oh. Ang ganda-ganda. Eh, kasama pa tilapia walang kamatayan, mga idol. Yan. Good morning, good morning. So, mga idol, palakasin muna namin ito para matanggal po yung ay magka makondisyon muna. Ayan, oh. Ang ganda nila. Ano? Nakahalo po sa tilapia ito. Marami to. Ilang daan ito. Ayan, oh. Ang ganda-ganda. Huli pa tayo. Testingin natin kung makakahuli tayo rito. Ang sana yan.
Tawag doon, may namatay, ano? Sa sobrang init po, may namamatay, mga idol. Ah, wala na. Sa umaga na. Kapag may patay na, hindi po maiwasan yung patay na talapia pagka sa sobrang init. Good morning, good morning. Mga idol, yung kamuting kahoy namin. Ayan, o. Ayan. Ang daming bunga. Palalambutin namin para makakuha kami. Good morning, good morning. Ah, mabigat. Ah, mabigat ah. Hindi pa pwede.
Mabigat po ito dito.
Hindi pa pwede. Mga idol. Ayan, tingnan mo ang kilo. Ayan. Ayan, ah.
Ayan.
Ayan. Ayan, ah. Ayan. Ah, ang dami. Ang dami niya. Ang daming bunga. Good morning, good morning. Mga idol, namalengke na ako. Maaga namamalengke, mga idol. Ayan, may kamuting kahoy, may hupo, may laing ng gabi. Ayan, may kamuting kahoy, ayan, may mangga na pasigang, may puso saging pasigang, hupo. Ayan, mahagang kay ganda. Good morning, good morning. Ay, kayo po yung nag-message, ano?
Good morning po! Good morning! Ako po yung nag-chat. Opo, yung kagabi.
Opo. Kagabi, ayan. Taga,
Taga Pampanga po kami.
taga saan po kayo?
Angeles po.
Angeles.
Pampanga.
Ayan, no? Mag-relax po kayo rito, ano?
Kaibigan po namin si Brother Homer Pineda.
Ay, oh, si Homer na pinakamaganda. Ay, good morning.
Tayo muna.
Ayan po. Good morning po, good morning.
Idol.
Ayan po. Ang, ang ganda-ganda nila. Taga, uh, ganda light po rito.
Pa-picture po tayo.
Ayan, ah.
Hello po. Hello po.
Ayan po. Diyan.
Hello, good morning.
Diyan muna kayo, ano? Papa, pap, papakuha ko ng talapia. Kung nag-almusal na kayo. Ay, mag-almusal tayo ng talapia dyan, ano? Opo. Ayan. Uh, sana, idol?
Ah, ano po? Ah, Balibago po.
Balibago.
Angeles, Pampanga.
Angeles, Pampanga, Pampanga. Yan. Salamat po, ha. Ah, ito, taga saan naman, idol?
Taga Cavite po.
Cavite ba?
Opo.
Galing, galing, galing kayo ng Cavite niyan.
Opo. Kakawit po kami galing.
Ah, punta ko sa, punta ko si Bong Revilla sa Sabado, ah. I, ano yun ko, ah, ah, anong tawag doon? Ah, bibisya tayo dahil na operahan eh.
Ah,
Salamat sa pagpasyal, ha. Ah, ayan.
Picture po tayo, picture po tayo.
Hello po. Yan, ah. Picture tayo. Ito, taga Cavite ba? Saan Cavite, idol?
Taga Cavite po. Kawit Toklong po.
Oh, ilang oras ang biyahe, idol?
Kawit Cavite. Wala naman po dalawang oras. Saglit lang naman po yung biyahe. Kasi maaga po kami umalis, mga five po.
Ah.
Umalis na po kami.
Ay, thank you po, ha. Baka may gusto kayo shoutout taga Cavite.
Hindi po. Wala po kami lang po.
May, may dalang pasalubong si kasi kaya idol yan, ha.
Talagang pinasya.
Salamat. Diyan tayo mag-almusal, ha. Antayin niyo ako.
Apo, sige po. Maraming morning.
Morning, ito, taga, taga saan po?
Good morning po.
Taga Angeles.
Ay, Concepcion.
Angeles, Concepcion.
Concepcion. Ay, ito, Concepcion.
Angeles po.
Angeles.
Angeles.
Ay, ay, ito ang pogi, ah.
Ah.
Opo, kapogi pala, oh.
Wala. Salamat po, ha. Salamat.
O, Soy, atala ka Kenny, Soy.
Sa, ay, ay, ay.
Ito, itlog na maalat, mga idol. Yan, itlog na buro.
Oh, pinatikim na po sa amin.
Ito, malayo ko rin ito. Taga Cavite pa to.
Oo nga po.
Eh, yan ha. Uh, paglulo, pagluluto ko ng ano muna, ng uh, itlog na ano.
Idol video pa shoutout yung misis ko.
Anong pangalan niya?
Ah, Jennifer Rahil.
Jennifer Rail, idol.
Kurospe.
Grospe, shout out. Good morning, good morning. God bless you, idol. Yan. Good morning. Ito taga Cabiao Nueva Ecija.
Uh, Cabiao Nueva Ecija.
Kay Mayor R B L, kay Kapitana Jojo Rivera.
R B R. Jojo Rivera.
Yan, ang gaganda naman. Baka may gusto po kayo shout out.
Shout out Jojo Rivera.
Salamat po sa pagpasyal, ha.
Dito na kami kay Idol.
Magalmusal, magalmusal tayo, talapia walang kamatayan. Ano?
Thank you, thank you, Idol.
Ah, buro, buro, buro.
Picture ko po kayo.
Walang kamatayan, itlog na walang kamatayan. Buro, nasa yung buro natin dito? At saka, opo, yan, opo. Kain na po tayo nito. Good morning, good morning. Asa, wala akong cameraman, mga idol. Magre-ready na tayo dito sa mga ating mga bisita. Mayroon tayong torta, may itlog tayo.
Ay. Pero sagli-sagli, i-video tayo, idol.
May itlog tayo, yan. Kunin mo sila.
Yan, mag-serve lo.
Yan.
Good morning, good morning.
Good morning, good morning. Ay ni po, mag-serve ya po yung uh, makwal paming idol, yapang mag-serve.
Morning, good morning. Idol.
Mapalta. Ayan po, may tabi-tabi po, tabi-tabi.
Ay, kanyaman ng liluto ng idol.
Torta, opo, torta, at uh, ano, uh, opo, uh, ginisang opo, saka piniritong talapia.
Oh, thank you, thank you, idol.
Abot-abot po, ah.
Okay po.
Tapos itlog na masarap na organic yan, organic na itlog.
Idol, kabang mag-serve ka sabihin mo, shout out Melanie Martinez.
Shout. Melanie Martinez, idol, shout out. Good morning, good morning.
Oh, shout kay King Guam, ayan,
Ito yung guam po yan.
Oh, nasa Guam.
ikit ne.
Oh,
Iki na po kay kaya.
Ikit ne.
ha ha ha.
Oche, idol kayo, nana.
Opo, kain tayo.
Oh.
Uh, dali mo rito yung isa dito. Ay, wala siya. Ay, dito na kay baby.
Salamat.
Ito lang ano dito.
Same kaya kaya kanya nito.
Ah. Talapia, talapia.
Mm.
Talapia. Yan, kain tayong talapia. Hito. Ay, crispy hito, talapia.
Mm, kanyaman. Crispy la pa mo.
Kakain po tayo niyan. Talapia, hito.
Thank you po.
Yan, kuha po kayo ha. Tsaka kanin.
Thank you po.
At uh, maglalagay din tayo rito. Ay, dito na kayo, kain na. Ay, dito, dito. Yan, talapia, hito.
Tilapia, walang tama tayong tilapia.
Walang kamatayan hito, walang kamatayan talapia. Yan.
Saka po yung buro masarap.
Buro masarap mga idol. Good morning, good morning. Buro yan, buro masarap. Ganda, yung Ilocos. Ilocos, Ilocos. Good morning, good morning mga idol. Ito, taga...
Idol! Ilocos, Idol!
Taga saan kayo?
Ilocos, Idol! Ilocos, Idol! Ilocos, Vigan!
Ilocos. Ay, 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 teka, layo-layo pala nito. Ayan, kahit tayo, ta, kahit tayo talapia. Ay, against the light.
Idol!
Kahit tayo talapia, walang kamatayan, ano?
Idol!
Bayad ko ka bang talapia? Magtatagal dito to, maghapon dito to. Matutulog muna sa kubo. Ha.
Oh, idol.
Baka may gusto kayo shoutout, idol.
Shout out San Vicente Ilocos. Yake!
Tagalobong Yakut.
Ilocos pa kayo?
Oo, oh, idol.
Kayo nakamotor, ano?
Kay Kan Idol, S B M, Juanita Rahil. Shout out, shout out.
Yan, ah. Shout out po, ha. Yan, yan. Mamaya mag-video tayo. Ay, sige.
Shout out po sa mga tao ko sa A R G Architects.
R G, R G Architects, yan, no?
A R G Architects.
Shout out, mga idol. Good morning, good morning.
Thank you po, idol.
Papicture. Luluto yung anak ko eh. Tayo ng manok at saka pinirito. Fried chicken, mga idol. Manok, good morning, good morning. Yan, fried chicken. Na-pressure cooker na po ito, mga idol. Kaya tayo ng manok. Dami ko na po nailuto nito, mga idol. Good morning, good morning. Manok na yan. So, okay na itong manok, mga idol. Malasa po yan, mga idol. Ano yan, manok, manok. Pressure cooker pa ako ng manok dito. Para mabilisan na. Yung konting toyo din eh. Ay, ito pala. Toyo rito. Diretso ko ng manok at saka ano, lalagay na po ako ng tomato sauce. Kaya, tomato sauce. Eh, hindi naman ang bitapas ang ganyan kayo. Liver spread, mga idol. Lalagay tayo ng select toyo. Select toyo. Kunting toyo lang para pampahalat. Huwag na tayong lalagay ng kalamansi dahil maayaw ng mga po yung maasim. Ito yung na-pressure cooker kong manok, mga idol. Lalagay na natin dito. Madaming ginagawa araw-araw. Yun yung Oh, yun. Pinakulo ko ng lata na. Pinakulo kong bawang yun, buong bawang para masarap mga idol. Patutuyuin lang natin ito para magtuyo-tuyo. Ayan ito, mabilisan lang yun. Mabilisan na luto. Good morning, good morning. O, piniritong manok. Yun. Yung pinirito kong manok mga idol. Luluto na po yun. Ayun. Ayan, luto na po yun. Ito yung may itlog, may itlog at saka ano, may itlog, may Knorr, may paminta, may may ano mga idol. Piniritong manok. Ayun. Tutuyuin lang natin ito nito luto na ito mga idol. Sa saluyot. Yung konting laurel. Ito yung laurel natin. Luto ito. Ah, laurel. Talagay ko doon sa baso niya. Palasa. May paminta na yan mga idol. Marami po kami kasama sa bahay dito kaso hindi sila marunong magluto. Kaya ano? Lima.
Pinirito manok, mga idol. Masarap po ito. May naghihiwa, may nag-aano mga idol, may naglilinis. Fried chicken mga idol. Nagpirito ko ng boneless ng mga mga. Ayan po, napakasarap ng talim mo doon baka gusto mo rin. Ang yaman naman. Lutong toyo. Lutong toyo yung piso. Tutulong sa ating mga anak mga idol. Hmm, masarap na. Ay, sige po, ano, ano. Konti nga ng salita mo po. Konti lang salita. Pinitong fried chicken, ang ano. Ay, ay, padala, padala mo na. Uh, isang linisan na lang. Fried chicken na ito. Pwede kahit hindi mo na sausaw siguro, pwede na para mabilis lang maluto. Kung nga ilalagyan ng ulam, para mailagay ko natin. So, yun. Good morning, good morning. Paluto na po. Ah, hindi na lang kinuha yung lalagyan. Ganyan po. Basta pirito. Pirito mo na lang yan. Ha? Alam mo na yan. Ito, nakaminor na to.